Idol, nag-workout ako habang naka-calorie deficit. Bigla ako nahilo. Okay, so bigla ka nahilo. Anong sign yun? Sign yun na either sobrang bigat na binuhat mo, nahilo ka. Parang sa matatanda, parang biglang tayo, parang na-vertigo o nabigla yung katawan mo, or sobrang baba ng calorie deficit mo, sobrang bilis o sobrang, uh, dapat gradual lang yung calorie deficit eh. Dapat ten to one hundred calories a day lang ibabawas mo sa calorie maintenance mo para hindi mabigla ang katawan natin. So, ganun lang yun. Ito, kaya sinasanay ko itong ganito kasi pag tumatanda tayo, nawawala ang mobility. At forty-five, forty-five ako, hindi forty-six, hindi forty-four, hindi twenty-five. Filipino ako, half Iranian, Persian. Yan, ganyan. So, uh, na- na-hospital ka, di ba? Sabi mo. So, pwede ka mag-skip rope and planking and then add konting weights, five pounds, two pounds, ten reps, proper form. Huwag ka na lang magpasa fifteen minutes. Gradually, ka mag-progress. Basta gradual lang lagi ang progression mo, progression natin sa calorie deficit, sa working out, sa walking, sa running, sa jogging, sa pag-add ng weight, sa pag-add ng reps. Huwag na huwag natin bibiglain ang katawan natin. Bigyan natin ng time natin para mag-adjust. Magaling tayo mag-adjust. One week tayo sa malamig na area, giniginaw tayo. Sa second week, medyo nag-adjust tayo. One week tayo sa mainit, nainitan tayo. Sa second week, medyo nakaka-adjust tayo. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, guys. God bless.